Yan guys, ay magandang hapon sa inyo. Ayan, nakapag-video pa tayo. Binabagyo na kami. <laughs>
Diba?
Yan guys, magandang magandang hapon. Kami walang masakyan.
Walang masakyan.
Yan. Walang masakyan, maglalakad na naman kami. <laughs> Sinagasa namin ng ulan, yung kasama ko nakamote. Bahala na siya. Ayaw niya magdala ng <laughs> payong, guys.
Ayan, walang payong.
Yan, ganito po ang <laughs> walang payong. Yan. Sana po, sino pong mabait. <laughs> Walang payong. Wala pong...
Diba?
<laughs>
Hello?
Ikaw, mag-hello ka naman. <laughs> Ayan, ang layo ng Holy Redeemer.
Hindi, ayan lang kasi yung building na yun sa ano yun eh.
Pupunta po kasi kami sa Holy Redeemer kasi may pick up kami sa...
Ayun, yung may sasakyan na may ilaw.
May, oo. May pick up ko po kaming gagawin.
Ay, nakakatakot sa puno.
Dahil
Baka may bumagsak.
may, may pick upin kami. Kaya naglakad kami. Wala kami masakyan. Idodoble yung aming papamasahe. <laughs> Yung kasamahan ko ba? Wala siyang payong. Ang layo, guys. Ayun, ang layo pa ng nila. Lakad namin.
Hindi, hindi tayo makakarating dun sa building na yun. Kasi ano na yun ah.
Wala.
Walter Mart na yun oh.
Oo, Walter. Diba? Yan, maglakad ka. Ang babaeng. <laughs> Ang babaeng sinagasang ulan. Yan po, walang payong. Taga saan po ba kayo?
Sabi.
<laughs> Sabi. Naku. Siya po si Cleo Marie.
Eh, laki-laki ko pala.
Ha? Ang sarap kumain. <laughs> Tara tayo guys.
Ay, kumain tayo ng lugaw.
Saan? Saan? Kukain tayo sa...
Doon sa Mamatid.
Ay, sige.
Sige, kain tayo lugaw. Libre kita.
Ay, ililibre ako. Guys, narinig nyo? Ililibre ako ng lugaw.
Ah.
Ha? Ililibre.
Ayan ang huli ako sa may sasakyan.
Ayan, malapit na po kami sa Holy, guys. Dahil, uh, mas, dahil nagtiwala sa amin ng Holy Redeemer, ay marami pong, ayan, ayan.
Ayan o, yung ginagawang uniform natin. Ayan o, ayan.
Ayan po yung uniform ng Holy Redeemer.
Ayan yung mga ginagawa natin uniform.
Kami po ang gagawa niyan. Ay, mali. <laughs> Ayan ba yun? Oh, ha?
Tumakbo at <laughs> iniwan ako ng kasama ko. Ayun na. Napakabait ng kasama ko. Iniwanan ako. Alain mo. Ayun po. <laughs> Ano?
Tapos picturean mo ko eh, tapos send mo, send ko sa.
<laughs> Oh, game, game, game. Dali, dali, dali. <laughs> Ayan na. Ito. Yung, ay, harap mo yung mukha mo. Ayun. <laughs> Isend ko daw sa kanya. Dahil ito po ang patunay na <laughs> pumunta kami ng Holy Redeemer. Ayan, di ba? Siya po kasi ang supervisor ko. <laughs> Pinaglakad ko. Siya po ang supervisor ko.
Hindi ako maghuhubad ng aking ano ha.
Oo, sige. Nandito na po kami sa Holy Redeemer, guys.
Ay, si Alo, nandito.
Ayan.
May iniwan siyang uniform.
<laughs> Naglakad.
Kunin ko na lang. Uy, sumama ko dito.
Wait lang. Sinagasa? <laughs> Nandito na po kami guys sa loob ng Holy Redeemer. Para kunin yung tela. Para kunin yung tela, guys. Matatahiin namin. Wala, nabasa na ang bag ko talaga. Ayan siya. Ayan. Ay, sarado na yan.
Ito na lang na.
Ayan. Saan tayo pupunta?
Hindi, hindi na ako.
Ah, okay. Tingnan niyo kung sino yan. <laughs> Ano yung tsura? <laughs> Charan! <laughs> Tanggal na, charan!
Ang galing ko na.
<laughs> Ang babaeng pinagpalang, walang payong. <laughs>
Hindi na ako magpapayong gaano babalik.
Ha?
Ang laki ng pwesto, no?
O di, dalawa na may payong naman tayo. Kahit tayo maulan pa uwi naman ah.
Ha?
Oo. Na tayo magpayong. Paulan na pauwi naman na tayo. Ano na, punta na.
Hindi dito okay, ma'am.
Ay, ma'am. Ay.
Ay, kukunin ko ng uniform. Sabi ko na gagawin.
Kukunin namin yung uniform na gagawin ulit namin. Kasi gusto ang uh, gusto nila yung aming ano, quality. Quality ng aming ginawang damit. Uh, uniform. School uniform pala. Yan ang payong, lakas umulan eh. Tama na guys.
Yung apat. O meron pang, meron.
Yung gray.
Eh, kaso nga, wala pala si Teacher Alice.
Ng bago.
Sabi ko, hiramin ko yung uniform kasi yung gagawa ng uniform para may pattern. So, puntahan ko na lang.
Ano po uniform?
Yung gray.
Ah, si Miss ano, Happy, ang hiraman mo.
Puntahan ko na lang si Teacher Alice. Wala pa siya dito.
Oh, yan ang bahay niya.
Sa may San Isidro.
Opo, yan sa unahan. Tapat ni Teacher Nancy.
Dito lang ang bahay. Nandito ba siya?
Malapit lang.
Nandito siya.
Dito, nandito siya. Excuse me.
Anong sabihin? Ay, nakakaya naman.
Teacher Happy.
Kukunin pa niya.
Ayan, ganyan.
Ayun, Block nineteen, Lot forty-three. <laughs> Block nineteen, Lot forty-three.
Ayan. Wala. Ayan, dahil wala tayong payong. Ay, wala ka palang payong, magkapote ka.
<laughs> Yan.
Umuulan.
Opo. Ayan, nabasa, nabasa.
Umuulan po.
Yung cellphone.